Yung guard natin ay natutukan. Tapos nakuha yung issued firearms po niya. Ang mabuti yung cash na naiwan doon sa cashier ay more or less 600 pesos lamang po.
Itong tatlong personalidad na to ay may tumatayong leader, no, si alias Akmar. At doon din natin nalaman na sangkot sila sa mga series of robbery. They are planning to conduct robbery hold-up dito sa Taytay and Antipolo.
Organisado, Kuya Emil, kahit mga bata pa ito, pero organisado, may grupo po sila. Ay, itong mga grupo na to ay tumitira sa kalapit na syudad ng Pasig, kagaya ng Taytay, Cainta at Mandaluyong.